Malaking bahagi ng Mindanao ang makakaranas ng pag-ulan na epekto ng ITCZ habang ang PAGASA ay walang na-monitor na LPA o bagyo sa loob at labas ng PAR. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na umiiral ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ at easterly sa bansa. Asahan ang kalat-kalat na pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao, epekto ng Intertropical Convergence Zone. Maaliwalas hanggang sa mainit na panahon naman ang nararanasan sa bahagi ng Luzon at Visayas na dulot ng easterlies. Posible rin ang mahihinang pag-ulan, dala naman ng mga isolated thunderstorms sa hapon o sa gabi. Samantala, walang namamataang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at 50% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at 80% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang chance ng pag-ulan. 26 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 50% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 80% ang chance ng pag-ulan. 25 to 32 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 80% ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 22 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 30% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:45 ng umaga at lumubog ng 6:09 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.